Hindi tugma yung naka-entering information doon sa college kung saan siya nag-aaral at nakatakdang gumraduate doon sa kanyang basic information na naka-entry nung siya ay nasa high school. Ano ngayon ang napakalaking problema? Dapat talaga tugma yung school information mo doon sa mga documents mo nung high school ka at yung mga documents mo nung ikaw ay college. At syempre, hindi maire-release yung T O R mo, yung transcript of records, tsaka yung diploma mo nung college, kung wala yung mga supporting documents mo nung high school. So mean to say, may problema yan sa birth certificate mo or yung P S A mo. Since nasa college ka na, ito lang masasabi ko, maaaring nagbase yung mga high school teachers mo doon sa Certificate of Live Birth na ipinasa mo sa kanila last time. At dahil hindi mo maipasa-pasa yung P S A mo, ay nag-proceed ka, nakagraduate ka ng ganun. Naging maluwag sa high school na pinag-graduatean mo. Hindi ganun kahigpit. Kasi nakagraduate ka, ang pinagbasehan lang nila ay Certificate of Live Birth. Samantalang dapat P S A, original copy, di ba? Dapat ganun. Pero nandito na tayo. Ikaw ay narehistro ngayon officially sa P S A. Pwede nating masabing ikaw ay late registered. At kapag late registered ka, marami kang dokumentong inaayos bago makuha o bago ka magkaroon ng record sa P S A. At nung ma-release na yung P S A mo, nakita mo ngayon yung totoo, which is yung mga basic information mo na nakasulat sa birth certificate mo, yung sa P S A, is kaiba doon sa mayroon ka nung ikaw ay high school. Bago natin isolve, ito yung senaryo. Gagraduate ka na ngayong college at sinabi sa'yo ng college or university na kailangan maisubmit mo yung mga documents mo nung high school to be the supporting documents. Now, this is the problem. Hindi raw nila i-release yung diploma mo at transcript of records mo kung hindi mo maibibigay yon. Ngayon, the conflict is, magkakaroon ngayon ng problema kung makikita nila na iba yung pangalan mo or yung basic information mo, maaaring iba yung apelyido mo ron, iba yung, uh, spelling ng pangalan mo dun sa, nung, sa mga documents mo nung ikaw ay high school, doon sa lumabas nga yung birth certificate mo, P S A, ngayon ka lang kasi na-registered. Paano kung ganyan? So, ito na ngayon ang gagawin para maging smooth, ano? So, may tatlong bagay kang dapat gawin. Una is that gagawa ka ng letter o kaya yung guardians mo or yung parents mo to be addressed to the regional director mismo. Okay, for example, nasa Region three ka, gagawa kayo ng request letter for correction na naka-address sa kanya. Pangalawa is that after nyo makipag-ugnayan sa high school principal mo, ay bibigyan ka nila ng tinatawag nating endorsement letter. So, pangalawa na yun ah. Pangatlo is ito na. Ito na yung P S A birth certificate mo. Yan yung, uh, nakuha mo ngayon. At sinasuggest pa nga nila na dapat yung P S A mo ay may Q R code. Ganun na kasi ngayon, may Q R code na yung mga P S A. I-scan nila yan nang sa ganon is to make it a part of their evaluation. Matapos ang tatlong bagay na yan is isesend nila yan via email sa regional office. At kapag na-approve yan ng regional director, mababago na yung mga dapat i-correct sa mga school documents mo nung ikaw ay high school. At kung mabago na ito, ay bibigyan ka nila ng documents na kung saan ay corrected na. Yun ngayon yung isasubmit mo sa college ngayon na nire-require nga nila na ikaw ay magpasa ng mga School documents na kung saan ay nakabase doon sa iyong P S A. Huwag kang mag-alala kasi madali lang iproseso yan, lalong-lalo na ngayon na through email na lang. At kapag lumabas yung result niyan, pwede mo na yang isubmit doon sa college or university na pinapasukan mo. At mai-release na yung T O R or diploma mo. Hep, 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 tungkol nga pala sa mga katanungan nyo about sa mga, ah, clerical errors na kung saan ay, ah, naisulat, hindi sinasadyang pagkakamali ng mga teacher nyo nung high school, senior high school or, ah, ah, junior high school. Halimbawa, ang pangalan mo yung Vincent, yung C naging S. So, ang tawag dyan, clerical error. O sinasabi ng, ah, regional office na pwede namang i-correct yan within the school lang. Hindi na kailangan paabutin pa sa region. Ang sinasabi natin is yung nakarating kayo ng kolehiyo, tapos yung pinagbasihan pala ng mga high school teachers mo, yung mga certificate of live birth na hindi P S A, na hindi N S O. So, yan yung malaking problema. Tapos, nalaman nila na late registered ka pala or hindi ka pa pala nare-rehistro. May mga ganyan kasi ngayon ba lang tayo nagiging high-tech kaya na-trace na yung mga ganyan. So, nasagot natin yung mga katanungan ninyo. Sana makatulong to, no? That's all for this day. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.
Palagi ka sanang maliwanag, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.